Guys, dito kami ngayon sa Tagaytay. Ah, ito po yung aming ano ngayon, pasyal anak. Saan tayo? Ang ganda doon guys sa ano, oh. Ganda doon, no? Yan sa taas. Ganda, no? Ganda, ganda. Dito po kami ngayon sa Tagaytay. Please subscribe po sa aking YouTube channel, PRETZIE T V. Ano ngayon na? Please, please subscribe po sa akin.
Ah, please subscribe sa channel ni Mama, PRETZIE T V.
T V!
<laughs>
<laughs> Nasa Tagaytay kami guys. Kaya ang ganda dito. Sobrang na-amaze ako. Bago to? Bagong tindahan?
Hindi ko alam ah.
Hi! Hello!
Fortuner, bili ako. <laughs> Sa, sa ano,
Yan ang aking anak. Nak! Nak! Tingin. Yee! <laughs> Sheng! Hi, Nak! Okay, hi, Ban! Hi!
Hi, Ma.
Hi! <laughs> Ang ganda dito.
Saan siya?
Parang ngayon bago ba to?
Parang
Ang tagal na? Oh, gora na tayo, dali. Parang, mabusog ba tayo yan? <laughs> Ang ganda dito. Uy, paano sila? Uy, kakaiba! Kakaiba, baba tayo! Baba tayo, samahan niyo po kami. Punta ka. Saan ba sila dumaan? Wow, pasok tayo dito. Ang ganda! Ayan, pupunta tayo dito. Wow, sobrang ganda ng ano. View. Ganda ng view. Ayan, papunta tayo guys ng ano. Sobrang kakaiba ng ano nila. Temboy, Temboy. Hi. Shout out. Malabo lagi. Malabo. Ang lamig.
Ang lamig, wala ka dalang jacket ang
Ang ganda ng Grabe dito, ang ganda. Amazing. Hala.
amazing.
Amazing. Wow, napakaganda.
Okay na mo te. Amazing gyud basta na te financer.
Amazing. Napakaganda dito. First time.
Amazing gyud basta na te financer.
Sobrang ganda, guys. Ayan na, ulitin mo, ulitin mo.
Maganda gyud na te financer.
Yes, salamat sa sponsor. Salamat sa sponsor. Tingnan mo na. Salamat sa sponsor. Napakaganda dito, guys. So, look at.
Mama,
Look at this this.
Na.
pwede tayo dun, oh.
Pwede tayo doon? Pwede
Ha?
Pwede ata tayo dun, oh.
tayo sumakay sa airplane?
Tignan mo, oh.
Pwede tayo sa chopper?
Ayan, oh.
Pwede tayo sa chopper?
Eh, pwede, eh, hindi, dyan lang ma. Picture lang ata. Ayun ma, oh.
Picture lang dyan. Sobrang ganda guys. Dito po.
May chopper pa talaga sila yun.
Sobrang ganda po dito. Nakaka ano talaga.
Talaga may...
Yeah.
Ayun, may pak, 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 pak.
Guys, nandito namin sa Tagaytay, guys.
Ano ang channel? Please, please support po sa channel ng aking Papa Lo, Papa Kuya. Morgan Tumampos?
Yes.
Yes, Morgan Tumampos. Morgan Tumampos. Ayan. Subscribe po, follow the page po, follow po sa kanyang Facebook account, saka sa YouTube channel, Morgan Tumampos. <laughs> Ayan. Maganda ba dito?
Ah?
Anong say mo?
No.
Mag- masarap dito pag may sponsor?
Yes! Maganda dito guys, pag, pag mayroon kayong sponsor.
<laughs> Ano, ang ganda.
Yeah, sana all.
Ayan, oh, ang ano yung kinakain niya.
Sana all, mapapasana all na lang tayo nito. Sobrang ganda.
May sponsor.
Grabe talaga, sobrang ganda dito. Grabe, sobrang ganda dito. Mama, anong say mo, Mama? Maganda? Maganda? First time natin nakapunta dito, no?
Kaya dito guys, pag may sponsor, sponsor guys.
Ma? Sarap, sarap daw dito pag may sponsor.
Promote. Ah. Ayan, oh, sabi ko pwede nga bumaba, oh.
Kaya nga, pwede.
Pwede.
Hi, Len!
Punta doon sa ilalim. Go. Punta sa ilalim, may hagdanan, oh, may hagdanan.
Kimboy!
Wala, sasakay siguro sila sa ano, helicopter.
Kimboy! Hi! Ano yung shoutout mo dyan?
Shout out dyan.
Di pa ako nakakasakay ng helicopter.
Kay Mama! Mama Adit!
Shout out dyan naman.
Wala, sakay sila yun, oh. Di ba? Pwede nga ata, oh.
Bulalo Capital pala. Pwede.
Grabe! Ganda-ganda. Pwede pala tayo dyan magpa-picture.
Pwede pala dyan eh.
Pwede.
Ma ah, anuhin na natin yung cambio kaya.
Pwede nga tayo doon.
Pwede nga, pwede tayo.
Baka pag nag-drive ako dyan, ano, hulog kayo dun, oh.
Ay, baka may entrance.
Wala, wala entrance.
Baka kaka...
Hindi, wala pang ano. Go.
Baka mahulog yung tsinelas ko, natatanggal pa naman.
Ah, ticket?
Ah, may ticket?
Wala pa. Hindi, wala pa daw ano eh.
Ang sikip.
Kaya hindi pa pwede magbaba akyat.
Ah, dito lang.
Pagkatapos,
Kumain.
Kumain.
Ah.
Kain muna.
kasi bawal daw pag hindi busog.
Baka di na kumain pagkatapos na dyan eh. Picture, picture na.
Sobrang ganda dito, guys. Tagaytay. Tingnan mo. Sobrang ganda po talaga niya. Yan, sobrang ganda po talaga.
Yung mga, yung mga rescuer, pag may, ano na,
Yan. Dito lang po yan sa Tagaytay. Sobrang ganda. Oh, ang ganda ng view. Mm.
kaso, ginaw na, ginaw ka na. <laughs> One five yung bawat isa.
Nak, nak. Masaya? Oh, tanggal ang stress. Sobrang, sobrang ganda dito.
Yan ang sponsor namin guys, oh.
Uy, hindi ako. Nak, psst, nak. Ayan. Psst.
Ay, nasa akin ba, ma?
Oh, binigay ko sa'yo.
Ay, pasok.
Ayan.
Ay, ito, nabasa ko nga ito, Mama. Oh. Tara, madulaan na tayo, Ma.
Yan. Ayan, nindot kay dire guys. Tingnan, sama po tayo. Ganda. Mag-lipstick muna tayo kay para gumanda.
Hi! Hi! Hi!
Ay, si Mama, oh hi daw. Napakaganda dito. Nindot kay Manon, wala akong stress. Nindot kaayo, ang ganda dito. Salamat sa sponsor. Pasok po tayo. Len, ganda. Salamat sa sponsor. <laughs>
Hindi sa dati pa to eh. Matagal na siguro ito eh. Kasi nung una, eh, ano pa to dito? Wala pa to mga bahay-bahay dito eh. Ay, doon pala ang sinasabing ano, Eskera?
Grabe, sobrang ganda. Grabe, sobrang ganda talaga. Oh. Tingnan niyo po, sobrang ganda po talaga.
Di ba ang taas niya rin?
Ha?
Yung, yun nakita na yung Sky Ranch doon.
Oo. Oo nga, nak. Sky Ranch. Ang ganda pala dito, nak.
Ma, picture.
Yan, pababa oh. Punta doon sa ano. No? Diyan ba ang pababa? Papunta doon sa
Ay, ang tuwa. Sobrang nawala yung stress.
Oh, may parking din pala dyan.
Sobrang ganda. Hmm.